Puro naman tayo salita, puro tayo labas ng galit. Eh, nasaan kayo? Kaya nga ang instruction ko sa lahat ng Pilipino, bumuo lang kayo ng samahan nyo sa barangay. The most important sa barangay. Pag nakabuo kayo sa loob ng inyong barangay, pinakamababa 1,000, sabihin nyo lang, you are prepared, especially sa Metro Manila. So ang aming commander dito sa Metro Manila, si General Simoy. Ha? General Simoy, CIPMA 77, ano? Ang kanyang deputy, si Colonel Gadot, at classmate ni Supremo, ni General Dado. Kanyang chief staff, retired police, ano? Yung chief staff dito ng Metro Manila, retired police, Major Police, Major Willie Lucas. Sila ang may hawak sa Metro Manila. So nag-combine ang police at sundalo dito sa Metro Manila. So hinihiling ko ang Northern Luzon at saka Southern Luzon, magpalakas tayo, magparami tayo. Kung darating ang gera, nakahanda tayo dahil ang gobyerno natin busy sa mga pansariling kapakanan nila, sa pagpapayaman nila, pagpakurakot. Okay, tandaan nyo mga magnanakaw sa gobyerno, no? Nakakaya nyo bang pakainin ang mga anak ninyo? Ang asawa ninyo? Kayo naman mga anak, kayo ay konsentidor. Mga anak ng mga magnanakaw, sorry for the word. Ano? Sorry for the word. Kayo mga anak ng mga honorable, magnanakaw ang mga magulang ninyo.
Pasasa.
Ha?
Pasasa.
Nagpasasa kayo sa pera ng taong bayan. Ha? Dinadaan nyo pa sa ayuda. Binabayaran nyo pa ang tao.
Ayuda, ayuda.
Ano? Ayuda, ayuda.
Hindi makalaban.
Binabayaran nyo ang taong bayan.
Para hindi makalaban ang mga ordinaryong mamamayan, umasa lang sa ayuda.
Oo. Umasa. Kaya nga, bumaligtad man ang mundo.
Ginagawa nila.
Ano? Pag bumaligtad ang mundo, tatanggalin natin ang ayuda. Ano? Tatanggalin ang ayuda, gagawin natin trabaho yon. Para lehitimong trabaho yon.
Trabaho, hanap buhay, dapat.
Hindi yung bibigyan ka kung sino lang. Yung bigay nila, mas marami galing sa bulsa.
May tubig pa sila dyan.
Ano? Pagbigay nila, mas maraming nasa bulsa. Kasi pagkuha, mas maraming bumabalik sa bulsa kaysa lumalabas.
Oo. Kaya sardinas la, ano la, sardinas, bigas lang.
So mga kababayan ko, nandito ang aking isang idol na lumitaw sa Congress. Ha?
Senado.
Saludo natin sa kanya. Kung hindi si kanya, hindi rin mapalabas na siya ay isang bangag. Pero sorry, President Marcos, mayroon akong utang na loob sa Marcos, pero mas marami tayong utang na loob sa taong bayan. Ha? Mas marami tayong utang na loob sa taong bayan. So, inihiling ko, magparami ang Filipino Guerrilla Forces para sa bayan, Protektahan ng bayan. Ano ba ang layunin pala ng Filipino Guerrilla Forces para alamin nyo lahat, ano? To protect the family and protect, defend the barangay. Yun lang yung mission namin. Yung Filipino Guerrilla Forces, protektahan ng kanya-kanyang pamilya at saka ang kanilang barangay. So, anong violation namin doon? Ang sabi lang, magpa-register kami sa SEC. For what? Bakit kami magpaparegister sa SEC? Andiyan na yung batas na nakasaad sa Section 20, Article 2, Section 23 of 1987 Constitution. The government requires to organize people's organization and non-government organization for the welfare of the Filipino people. So yun ang pinaghahawakan namin. Kasi pag once na nagpa-register tayo sa Security Exchange Commission, ano? Makokontrol tayo, ililimit tayo ang mga galaw natin. So we never registered. Kung magpaparegister ka sa SEC, may kailangan ka lang. Alam mo, kailangan mo ng support from the government. So ang requirements nila, register ba kayo sa SEC? Pero we need, hindi natin kailangan magkaroon, hindi tayo kailangan humingi ng tulong sa ating gobyerno. Kung hindi, tulong-tulong tayo. Kaya suportahan natin ang ating mga taong bayan na naghihikayat para sa katotohanan. Ano? Kung inaapi ang Duterte, bumangon tayo. Dahil ang alam ko si Duterte ang gumawa ng tama, ang Marcos ang gumawa ng mali. Yun yung paniwala ko. Paniniwala ko, hindi nyo pwedeng i-correct yung paniniwala ko. Because that is my opinion, ano? So, suportahan natin ang tama. Vanguard, UP Vanguard, professional, taong bayan na pinag-resign siya dahil hindi niya kayang i-manage ang Congress at naubos ang kaban ng bayan, kaya pinananawagan ang mga retired generals, ano? So titignan natin ang epekto nun, kung anong magiging epekto sa kabuuan ng mga kasundaluhan. Hindi ko pa alam ang feedback diyan. Basta ang importante, gumawa ang mga retired general para marinig ng taong bayan na may ganito pa lang nangyayari sa ating bansa. Kausap daw ni Zaldy Co at saka ni Tambaluslos. Pumasok agad sa isip ko yun. Gawin nyo yun para yan ang pagkabagsak ninyo ng gobyerno. Sabi ko, huwag nyo i-trigger ang Pilipino na magalit. Yun ang pumasok sa isip ko. Pero pina-explain ko rin yan sa vlogging ko kagabi. Na-explain ko yan na wala yan, walang kwan yan. Lalo na nanalo si Trump. So, nonsense yung ICC na yan. Walang magagawa yan. Pag nagpumilit yan, Ang taong bayan, naramdaman ko ang damdamin ng taong bayan. Baka yun ang ikababagsak nila, yung pull down nila dyan sa gagawin nila yan. Yan ramdam ko ah.
Follow-up question, sir. Will this sit well with the active officer, no, sa AFP, sir? Magiging katanggap-tanggap po ba to sa mga active
Kasi ganito yan, ano? Hindi position ang nasa position ng MUP sa mga bagay kasi politics yan. Hindi sila makikialam yan unless uutusan sila. Ang main uniform personnel, hindi yan makikilahok sa mga anumang
Political
mga political opponent o political problem, hindi yan papasok. Now, kung kikilos ang taong bayan, katulad ng EDSA 1, okay, yung EDSA 1, oh, ito na ang resulta ng EDSA 1, di ba? Ito, resulta ng EDSA 1. Bakit nangyari yon? Dahil umaklas na si yung tatlo, si Enrile, Honasan at saka Ramos. Sinuportahan ng sibilyan. So, ibig sabihin, without civilian, hindi mangyayari. Okay, EDSA 2, kay Erap, ganun rin.
Ang problema, kanila si Brawner eh.
Sinimula ng Congress, sumuporta ang taong bayan, nag-declare ng withdrawal of support ng AFP.
Diba? Senator din si Brawner.
So anong tanong doon? Anong logic na yun? Sabi nyo, lagi nyo sinasabi na bayaran ng AFP.
Iba yung name ng ano.
Ang para sa akin bilang isang opinion ng isang dating sundalo, tayo ang hinihintay. Hindi tayo nagkakaisa. Subukan nyo magkaisa para tapos na ang laban.
Sir, tanong lang sir ah.
Oo.
Gaya ng sinabi nyo, ang unang nag-aklas sa taas, tatlo. Si Enrile, si Ramos, tsaka yung ano. Paano sir kung nababayaran ngayon eh? Yun ang hirap, yung mismo general natatapalan ng pera eh.
Kasi yung nababayaran, nasa isip lang natin kasi.
Paano mangyayari?
Hindi pa talaga. Pero may counter dyan. Kung nasa isip natin na nababayaran, nasa atin pa rin ang problema.
Paano mag-aaklas?
Kasi hindi tayo nagkakaisa. Pag nagkaisa tayo, subukan yung...
Walang magagawa yun sa taas.
Oh, wala silang magagawa. Susunod ang sundalo sa tao.
Yun ang dapat.
Ang sundalo, susunod sila sa taong bayan.
Di ba sir, kahit yung tatlo na yan, naglagay dyan, mga ano rin naman eh, kayo-kayo nasa baba eh.
Oh.
Kung hindi susunod yung tatlo na yan at nag-aklas yung sa ilalim, mas maganda yung sa ilalim na lang ang mag-aklas.
Ay, sabihan natin sila.
Di ba?
<laughs> Sabi,
Ang dami niyong kernel, ang dami niyo pa sa ibaba. Tapos yung mga bagong graduate na PMA, yun dapat ang kumilos.
retired na kami, wala na kami doon.
Huwag susundin yung tatlo. Kasi paano kung nalalagyan yung tatlo?
Ayun, yun na nga sinasabi ko. Pero retired na kasi ako eh, wala na akong capability doon. Pero opinion mo, tama yung sina-opinion mo. Kasi that is your right opinion.
Yun ang gusto ko. Mag-aklas yung nasa ibaba.
Okay.
Mag-aklas yung mga kernel na
So, okay na tayo.
Okay na. Okay, panoorin nyo ang informative, Makabayan Informative Channel at saka Pinoy Survivor. Nilalaban namin ang sambayanang Pilipino para sa pagbabago. Ano? Para sa pagbabago. Pinipilit namin mabago ang Pilipinas. Ha? Huwag tayong matakot. Kasi sabi ko nga, nung kabataan namin, hindi kami natatakot mamatay. Ngayon pang nakalinya na kami kay San Pedro, natatakot pa tayo. Kaya, ang atin lang dito, sinasabi lang natin ang nangyayari sa ating bayan.
Kaya din.